Pero og ha, sa bayo sus kabuntagan.
Mm.
Labi na am tuga sa T B N.
Hello, good evening. It's a
Ala, Ate Amy, sayo sa Ate Amy.
ah, niya akong mama karon ni tanda ni bisita namo karon. Aho aho ning ah, kanang
Tan tararang.
Interview.
aho ning pangutan-on og unsa ka unsa unsa ang ah, kap, unsa
Paay kilang himstang.
Kahimtang, kahimtang.
ka pait ang isang kahimtang sa sa iyang pag
Kahimtang sa una. Na kay birth certificate la.
pag
Naa gud.
Na kanay.
sa iyang pagka pagpadako sa iyang mga anak.
Na kay birth certificate. Day, unsa din ang birth certificate?
Naa say
Ayaw sa ba.
Na.
naa say pito pito mi kaigsuon.
Mm, pito. Adi kuan siya munta, unsa na matay mag duha.
Unsa ahong o siyam. Mm.
Nagsunod di diri duha ka buok.
Ato pangutan-on si mama og giunsa niya pagpadako ang siyam ka anak, siyam mi kaigsuon.
Sa Pictura buhi.
Pito ang nabuhi, namatay duha.
Duha.
No?
Tulo, duha ka baje, ah, tulo ka baje, tulo ka girl and four ka boys.
Upat ka laki. Hmm.
Ah, atong interview ni si akong
Nay mamatay.
Sa
mother.
Nanay.
bag-o pa jud ko ato nanganak kana na kay magwangan. Sus taon magal banggod ko blanghoy. Banggod ko blanghoy. Unsa ay datugan sa bato. Dagko. Mga na ko so, mga don semana pa.
Mm.
Na so, sa gikan ako mahinguli gikan sa bungbong padung sa amo ang bahay ko galingon. Unsa sa naay basak. Sus maga kuan ko kanang gapalid.
Hmm.
Unsa daghan ko musaway mga ijaan ni kaping maingon si sila nga huy intawon tansing adyo padalig lihok kay kanang bati wa pa nimo na bati aron bata pa. Unsa nang maedad na ka tinuod jud ay. Unsa sus magkabo pa kog tubig. Maga mangahoy, magdungag pa kog lawg baboy, mamuwad pa ko, magalubok. Unsa diha juy wa mi tubig, unsa diha among tawo? Sus kanang naay gibilin taon na si Marcos, gamay pa. Unsa habog ra ba jud among bahay?
Mm, primerong primerong bata anak nimo.
Unsa naga ka, oo, kamagwangan sa diha na po'y manghod ato.
First first born.
Nay.
Mm, unsa kay musaka man lang mas kaping munaog sa bahay.
Nay asa ah. Nay namatay sa inyong igsoon. Kinsa?
Sus, sus nagayaka, sus dagan-dagan intawon ko kabo
Carlos.
Okay.
tubig sa pa to.
Kalimot ko.
Pag abot sa intawon sa bata, nahadlok ko kay nagakabadyo na sa kuan sa butong man to sa una among hagdan, habog ra ba jud baya.
E. Agay.
Di ah, doy. Tawag ka doy.
Udoy! Yo! Naanap ko.
Unsa hantod sa nang eskwela na.
Tawag ka doy.
Kapungot na.
Nang eskwela na silang Ah, si Jerry wa gani na makakuan kutob ra na grade four. Si Marcos yung eskwela lang tato og grade five.
Mm.
Pagkuan pa kay kini lagi in taon nang wa mo ko igasto kanang bag-o po kong nanganak sa kinamanghuran. Di naundang.
Awa.
Naundang ni Marcos na si Jerry in taon paghuman sa grade four nanarbaho sa Cebu. Ag ako pud ito. Sus, mangumpra ko sa wa, wa na kinta mang magtutoy ag batang kinamanghuran nga na si Ronel. Na nangumpra ang taon ko mang, mangangkat gud ko kanang ako ano utangon na ba mga saging, lubi ana, mga lagutmon, mga balanghoy.
Mm.
Unsa sa kamo na ato na eskwela lima. Lima na mo si Susila, ikaw, si Alma, si Dud ay Undoy, si Ronel.
Paminaw ba?
Ako jung ipa eskwela og grade ako na high school. Ningon pa si Kaping suko pag anis Kaping ato ako bitaw ang bulbulon Kaping. Ningon siya nga, ah, paluma mo ko kagpa eskwela nang wa man di kay igagasto. Mutong akong giingnan og bahalag ako ikagasto kay gusto sa mga bata mga eskwela. Aw jung ah, paningkamutan.
Bitaw.
Mao to nang waan ko, nang ngumpra ko ng ba, mga lagutmon, mga lubi, mga silinghang manguha ko. Unsa hang i-deliver sa kuan nangumpra ko mga gabi sus adto kaladyo para ba jud dito sa Pangi. Ang dapit sa Pangi ato ka aning aring ili. Ka hibaw ka ato ka ili. Dito may nangumpra si Elina uban-uban tamong Elina. Sus kaladyo ra ba jud. Dukdog gud to kataro. To kataro akong gabi. Putungan pa po na og sa bulig saging.
Nana sila.
Manaka kog abukado.
Awa na.
Manguan kog saging adto sa Kambaylan abot kog Hagbuaya.
Mm.
Ako itang i-deliver pagka Huwebes ang deliver sa Tagbilaran. Unsa adto mi manghigda anang Huwebes. Manguli pud mi Biyernes. Sila na ni Alba di.
Mm, sila.
Biyernes manguli. Mao mapalit pag wala na mahalin akong baligya, mamalit ko kanang bugas, po ka kilo, ng mga sudan. Mao na among kuan.
Dali ram day mo.
Unsa naay sobra.
Alo pa na naluto kay kanang wa pa man human si kuan.
Ay ni?
Mm.
Unsa kanang naay ako pang balansihon ni taon taong halin.
Unsa na doy kay mga unsa doy?
Nag-igo ba ipamayad sa akong mga inutang. Unsa og naay sobra mao ra po'y akong ipamalit. Kinaluoyan kaayo. Hantod to nakapamalit ako ng kanang mga uniform sa ninyo mga eskwela. Nga makabayad-bayad ako kay diha may tag twenty-five buwan na to.
Na.
Sa eskwela ninyo sa high school. Di man kada buwan tag twenty-five.
Ah. Mm.
Unsa tulo tulo ba mo ng eskwela og high school. Sa duha pa sila Undoy.
Mm. Mm.
Kanang singana primary.
Mm.
Sus, kinapaitan ang kinabuhi.
Mm, si mama adto nga time kay wa man juy panginabuhi.
Bitaw.
Nagauma ra, wa juy ma-income nga.
Ang gauma jud.
Uma ra jud, way ma-income nga kwart, way ma-income.
Hantod adto nga naa magahungos pa po mi. Ug di mi moadto merkado kanang sige bao kauban na nang mga nilam daghan mi lima ka buok tag lima mi ka buok. Hala sige bao kada bunt adlaw ba bao. Unsa bisan say buhaton ning agi na mi og nangibot mi og kanang karupino bitaw aring dagsa dapit. Nangibot mi lipante sus paka amiga sa kato amo nang pasaanon mga tay mga lagi among abaga sa kanang ay amigas. Kaya kato among tinapok ko na nagdaghan mang amigas manlutaw sa tubig.
Mm.
Nula among hakuton sus basta kay manghubag lagi intawon ng ininiya sa.
Katong katong sa gagmay pa ta katong naga na nalunupan ta.
Unsa nalo pa na.
Oh, sa dito sa dagsa, oh bitaw.
Uh, nag amo, among bay katong mm, nineteen eighty-three
Sus Ginoo ko. Atong otsentay tres. Nang hilunupan nagbagyo nitang man siguro to. Oh, di di nitang kuan.
among bay naa sa Taliwa og Lasang.
Taliwag.
Di pa man.
Di aman.
Dari. Naa sa Taliwag Lasang.
Sus naingon mig taliwa, naingon na sa taliwag laod.
Mm.
Latas gud og kuan ini oh, tubig sa among sahog.
Ang bay nato kay naa sa Taliwag.
Nakaundan karon.
Mm. Nasa Taliwa og kanang
Sus gina kinapaitan ang kinabuhi sa kuan eh. Sa sapa, basak, oh, basak, oh.
nasa Taliwa og sapa, basak og nasa gitujukan kabunturan.
Pero hing, hinglunok naman, naingon naman og dagat ag kuan, palibot. Basta king abot lagi didto sa bakilid ag tubig.
Mm. Da nahuwa mi diha sa Taliwa, wa na mi kaagi. Og gianod ang among bay, apil mi kaanod.
Sus Ginoo, kaingon jud bitaw ko adto og mga matay na ta.
Di naman may wa naman may kaagian.
Sus bitaw oh. No, kana ra ba jud makahinuktok ron? Kay katong namuzo to sa dagsa, sa jud agi si Jere nagkalibang si Kaping buto na sakit. Jesus, unsaon naman ni naho in taon? Mutong lawom ng gabi eh, diha pa sa dagsa wa mo silingan.
Mm.
Nakaingon in taon ko Ginoo kanang kasay nga murag nakuan ko sa Ginoo mutong hingkuha ko og kanang saging pud nga tundan kay moingon na sila kanang saging pud nga tundan. Sukas kalibang to ijara.
Mm.
Nga si Jiri unsa kinsa may kuan si Kaping pud nagaluspad nagasiga nagmata kay naga ka, jang kalibang kay ito man mura og kanang kuan ba kanang mura og murag taig baboy.
Hadlok to eh. Mm.
Nagaluspad unsa kuan kuno to kanang na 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 pusan og apdo.
Ulcer. Hmm?
Kadto na naman si Jerry may gikahadlukan og unsaon na to. Sus nang gabiin dako nagkuhit in taw ko itong saging nga tundan. Ang giganggang mo to hingon ko ni Jerry og Jer in taon kaon paningkamot jud kay di man jud mo kaon.
Paitang kahimtang.
Paningkamot in taon to kabuok gagmay may hang giganggang. Paningkamot ta og kaon Jer kay unsaon naman to ni nato unsa mobakod ko. Ikaw masiguro itong bataa o si Ah, ikaw murag aw si Alma. Ah, di di si Ronel ay undoy na. Kanang inigbakod po na humihilak ag bata ning giubo pod. Unsa ko naman na simba ko og kanang mudahan sa diri. Kay di nang kape makahimo. Tung na sus azo gani ang tawon kay naulian sa saging. Sa, sa saging ra jud sundan.
Hmm.
Mao'y nakakuan.
Ang kaon.
Lugos yun pakaon. Nga hikaon-kaon siya ginagmay. Nga hantod adto mga bata kinapaitan nito nakaundan makatong hilo magbalanghoy.
Mm.
Sus, Ginoo, paita hinuon to. Gikan man ko adto nanghanjo ko adto kanang humay.
Mm.
Dito sa kaanhing Rehino. Aw di ay humay ang gihanjo to kwarta nga ipalitay na og bugas. Nanghanjo ko adto ang obrahan.
Mm.
Kakuha ko og usa ka libo obrahan kada kada buwan tag sa kaadlaw.
Mm.
Obrahan na ho. Adto ko magaguna dito sa buho ita ba kungkong. Adto ko magaguna kinabagaan.
Mm.
Sus, nakaingon na gud ko si mga bata kana si Marcos ug si Jerry. Ning kuhag mananambaw. Gitiawan pa intawon ang mga bata. Sa diha sa kaanhing liboryo na ipangpang bitaw. Nakakuan ka itong pangpang. Sus, ug ni Marcos na pakadaghana kuno sa ilaga mga duha ka dupa kuno nagasumpay ba.
Mm.
Naga kuan labang kuno nila wa man kuno kita si Jerry.
Mm.
Dahingon kuno si Marcos ug Jer, kanang kuan na ay na ay kuan hintumba nimo. Kanang ilaga. Wa man si Jerry kakita. Unsa sus, pagkuan pa dyan sa mitsa kay mitsa man kita to ilang gikuan.
Mm.
Giso. Pagkuan pa kay gituwang na ana. Na natuan man taw kan Jerry kamot. Unsa kanang murang mulanay bitaw ko ana, kanang mulanay bitaw nuuga.
Mm.
Sus, intawon gikatkat lang. <laughs> Nagasiga ag kamot ng gingunana. Basta kay nakuan. Kay persa namang suka nimo si Alma. Si Alma jud ug ikaw mo ay maangan.
Mm. Mm.
Na mo duwa wa ra sa ka.
Na nakuan mi na na lanag sa balanghoy.
Hmm. Gikan to nagabagyo unsa
Kay mao may among kan-onon duma.
kadtong tingan anang gipasaka na mo og balag ay kanang lubi si Marcos dito sa Atbang sa kaanhing manimasyong di may kuan adto lubi mabaw.
Lanag mig balanghoy. Hapit mi mamatay.
Sus, igdapo kay mo unod sa bawra. Si Alma yung ungot gud. Unsa ho nang giligwatan aw giligwatan na namo unsa ag dihay lubi nga gikamayan ag sabaw sa lubi among gikamayan og palatay sa luwag. Sus, sadlo ka jud hinuon to. Basta kay kinapaitan ka adto paminawon. Kaingon ka jud ko, sus, Ginoo ko. Hanto dito kay nahangitan pud kaadyo. Kay gikan bagyo adyo mo jud may makaon. Ag humay adto nga nagahapaw unta kinalamian ba jud tag humay. Gikuan gud na na plat sa bagyo ay na ay tubig. Tunob-tunoban sa baboy pagkaugma.
Giano daga baboy gani adto to ka buok ag usaray na hawira na mo kay latas na masasawog. Dito no signita.
Ang among ag among
Ag kang kaping gisignit kay hinawa man niya masignit eh. Nakabuhi man ag usara akong nag nasignitan.
ag among kan-unon adto nga time sa gagmay pa mi kanunay ra kamuti, balanghoy.
Oh, adto na po diri yung hinanduan po.
Kamuti, balanghoy, saging.
Mm.
Di mi kakaog luto rice, di mi kakaog luto.
Saging di po guwang, mga dabong. Oh, dabong. Di po guwang, wa na wa na may guwang.
Dabong nga
Di naman maiabot og guwang.
mm. Kada tingkaon.
Tagpila ang ballpen Angel la sa una?
Barato ra man, tres na siguro. Hantod diha na ko ma kuan sa na, wa na ko manganak, wa na ko batang gamay, murag na bintaha na naman to akong kinabuhi adto kay kadto nagnegosyo na ko.
Drobratuho go.
Luoy lagi kaayo si Marcos atong eskwela na grade five, kinaluoyan.
Nga na kapait among kahimtang mo na.
Aho nang ingnon o kanang kadoy ako yung uban ta sa Pambailan manghando tag kwarta dito mi kaaning na inis. Kaya ahon ta tong kuan kay akong obrahan kay naa lagi siya tagbuhon sa eskwelahan. Jesus, wa man sa mo'y kwarta. Nagadayon tawo mi og kanang lagara og sako kay katakoy maghapit na lang ta og kanang panguan og si Japo. Mangmajag si Japo, mahalin mo to si Japo adto. Di pa man po mi makamao. Wa man po mi makahimo. Wa jud tawo mi nahimo adto. Diha jud nag-uo jud ko adto nga hinhandog mi balian baliong o kanang humay nagapapiyansa ko ni anhing naililang kami duha gud si anhing naililang adto hinghandyo. Tapos giingnan pa man ko ni anhing baliong o kanang kanang naay manong anhi man mo kadong merkado kay daghang bugas.
Mm.
Giingnan mi hing amamin taw po sa hinaylilang hinaylilang dako jud ko kuan adto pod. Nakadadyo ko duha ka gantang, sus, nagkalingaw na ko og hinuktok nagtukad sa bakilid uli. Pagkuan kay mao na pud tay pila ray duha ka gantang tipasi. Gilubok.
Mm, okay.
Sus, Ginoo kay paitan. Unsa diha jud ko'y kinagutuman jud kaayo to. Kay gikan po tog init ng pito ka oh, walo ka buwan, siyam ka buwan.
Mm.
Ultimo jud tong bugas wa jud mo, wa jud mo'y baligya naay atong kwarta, wa jud mo'y bugas. Sus, ning abot gud taon sila si Kaping sa sa naibatuan.
Mm.
Kay pilmero diri sa Balilihan, wa jud mo'y da. Bali sila sa batuan. Sus, nakadaog duha ka ginantang ko man to, duha ka gantang yellow corn. Unsa nagpiti-piti na sa ud.
Hmm.
Sus, amo kong gidungag pait. Di makaon na laman. Di ko nakada si Kaping og bugas nga.
Una una ana be.
Mao bitaw binlod.
Ikaw be.
Mao lagi gapiti. Nagapiti sa ud. Pero mukaon na laman.
Na kung madato ko na at mga mga balhin ta sa Manila.
O diha jud kinapaitan tong nagabuli na.
Mm,
Nakaundan mo kag buli wa wa pa gamay pa ka.
Kaundan ko pero di pa kaadto tugutan.
Si Marcos intawon si Jerry ato manggibugno to nang magalubok sa buli kay mura magpasong to taas dag ilang kalingawag lubok.
Mm.
Kay bag-o kong nanganak adto kada si Undoy. Basta kay nakakaon ko ko ana pagpanganak na ni Undoy kay diha man ko yung gisalin nga humay nga tipasi mga usang gantang siguro to.
Mm.
Gilubok. Pagpanganak na ho nakakaon pa ko adto. Bugas nga ako ng bugas nga humay nga pure. Unsa ag mananabang pa, agnanambong pa di di jud kinta kas ara jud pud to.
Mm.
Sus mura yung pagkakaon og lutong bugas. Napaitan unsa na nahap ko adto. Sige na mi nagabuli kadto taong kuan masabuli bag-ag-ag man ko ana. Unsa magauna wana pag human ana magauna ko daan ingon arong hapon. Kay para pamahaw kudkod og lubi pod ay tagpito ka buok na dabong-dabong kay di man pud mosilbi og kadtong patay kay wa di man basa.
Mm. Mm.
Sus basta lagi kay inig ukay lagi na usa kaha ana kay kaha man unsa dusduson og guna ana bali-bali butangag lubi. Magbaha gahong dugo. Gabaha jud gahong dugo. Unsa hala man ko. Murag hawang man ang tiyan itikang aga hawang tiil adto kay oh hawang man kaadto gahong tiyan di ahong i oh ahong ipaod aga hawang paa sa ahong tiyan.
Sa gutom na to. Sa bagong nanganak.
Hala kaon naman. Sus na siya makapano niya pamahaw na ay tag alas nuwebe na. Na unsa adtog alami pa pong pamahawa kinugay ra.
Paita.
Nga adto intawon ko kaanhing Mamadura. Pakanon taon ko ni anhing Mamadura luto. Nga miingon na si Mamadura. Ang badlungon pos kaping god. Sus tansing imong bana buntag pa kabasyo na og lapad. Ingon taon si Mamadura. Pakanon taon ko sa tiguang og naa kinta po'y sobra ipadani dyan naho. Kakuan jud ko. Na mo to sus madugay na magpila na ka buwan mga two ka buwan euro to si Undoy. Kanang nahap ko. <clears throat> Nahap ko to di na ko kaklaro. King ini ko magatubang ta. Di na ko kaklaro mura na mo na magakiri-kiri wana.
Mm.
Unsa pasagdan naman po wa jud naman to ingon gipatambawan. Pasagdan naman to gahilak ko kay wa man <clears throat> wa man dato sila sa inyong nanay sa Davao. Wala kong suwat nila na inyong nanay nga nahap ko. Awa mapulagan sila. Tung naulian ba po sa nakasanggi na.
Mga kagutom ang taon to.
Kabuhi siya siguro to. Kay hingagi na pod og dihay gihinabang kuno sa gobyerno asa pong hinabangagi pautang babugas nga N F A o N G A.
Mm. Tawag ka, day.
Unsa la dagko ang bugasa hinuon.
Gitawag ka, day.
Yelo.
Day! Tawag ka.
Yelo, gasa.
Tangad.
Nga babaskahon taon na ho. Bisan og unsa kadaghan ang hundong agon mahurot man jud kay hibaw nang hinangop itong mga bata.
Mm.
Karijo ra pag usan sako.
<laughs> No, kaso.
<clears throat> Kinapaitan yung kinakuanan yung kaayong kinabuhi ay no. Karon bitaw <clears throat> magahinag ka ng nitong amo magahinukto ko, mag-anaw-anaw ko sa nangagi.
Mao nang
Sus, mura og makalimot ko ginhawa.
Mago.
Na mura bitaw mura ko muutong baka sus paita. Una na.
Huna-hunaon pa man.
Di kay mura mag magkuan god, labi na sa kape magpabadlong karon. Unsa ka nang isang kuan sa wayo na ho di kinta murag paantos ko. <clears throat> Miingon akong kaping, sus mao na kon si Mission ko. <clears throat> Bisan og kay miingon lagi siya nagaantos kuno siya na ho. Kung sus og ako labaw na kong nagaantos na kay kaping ito sa kuan nga Manabo.
Mm.
Way dang isda muuli. Makada ginamos.
Hmm.
Ginamos tagsangkalti kapila ra pod. Buaw daghan mga bata.
Lagi. Ingana ka pait amo ang kahimtang sa sa ka, sa sa gipadako pa mi sa akoang inahan.
Lagi. Mao jud mao bitaw mao bitawng giingnan mga bata karon.
Akong ginikanan.
Kamo karon di na mo mangaog mais. Sus aduha ba na sa una.
Mao nang og ako juy ako juy kanang ma mahayahay ug ako juy ma ma arang-arang ang kahimtang, unahon priority jud nako akong mama og tabang.
Sus bitang paita.
Kay ako jung patagamtamon pud akong inahan nga makatilaw pug kinabuhi nga hamugaway. Kay mao jud na akong mao jud na ang wa pa ko wa pa ko moundang sa akoang pangandoy sa kinabuhi kay aron pang makatabang ta sa ginikanan.
Da jud nagsaka ko. Hantod karon si Rosila bitaw makahinumdom siya. Ato manaka kog abukado magasahod sila maigo intawon naglang oo. Ato sa anhing uray Felicia, magasahod sila sa kuan, ako nagasaka. Sus Ginoo paita. Hapit ako nahog. Magsaka og abukado.
Ako may mga alalay sa una manguan.
Mm.
Kaya sa una og mangumpra-kumpra, ako man jud uban-uban.
Ang agi po na si Alma akong gida, gipasuroy sa kamote. Mao lagi maluoy po ko kay suroy sa sa kamote ingnan. <laughs> Kanang tres na lang man na day. Adyaw kan si puhunan. <laughs> Miingon taon si Alma. Arkansis puhunan. Sus, ka. Mga siling hang, kanang pundok-pundokon didto daghan po me. Ang pundok-pundokon tag si na tag dos pi piso patapo kay barato pa man to. Da juy luy-an na nga usa ka balde akong gida abot tag bilaran sus pakabaratuha. Gi- Bisag di tag kinse na kilo aw di pa man to kinilo na tapok-tapok. Sus di man jud intawon mahalin. Ah, gida na ho gitanom no dito sa ilang kami kay imituhan.
Kadto jung maga diha jud siya nagabao na jud ko hintunuod na jud ko bao sa wa na kintay mag tutoy si Ronel. Tibuok bun, kabunturan. Aka na bu, tibuok buntod bitaw. Ahong gitamnag sibuyas. Sus, nalukop jud na ho. Alas dose pa ko sa alas dose na ko sa udto tuwa pa ko nagadaob. Ag ahong giantos adto init. Init sa adlaw ug init sa kadyo. Kay naagoy ahong dinukan mo lapaw sa tao kahabugon sa duok. Wa man pa, wa man puy kahadlukan adto kay wa may bay. Unsa inig uli na ho ako pa puy magdungag basa sa kamot. Kay maghugas kaldero ako pa'y magdungag. Sus, kinapaitan pa. Pero hayahan ako ansa nako anak sibuyas. Kada semana makaharvest ko tag sa kasako.
Sibuyas.
Hmm, Bisaya pa man to murag Bombay bitaw.
Mm.
Katag sa kasako ako nga harveston madomingo, ngit-ngit pa tuwa na ko sa bao. Hatda na lamang po ko pamahaw atong bao. Mga luto og kape ihatod ni Kaping adto. Mao nakakuan po na ho makabimintaha pero muna-muna pong haguan na ho eh. Nahimo po na ho intawon. Sus, Ginoo.
Mm. Ngana kapait among kahimtang.
Napaitan.
Di la, di basta-basta.
Sa gagmay palagi mo. Mao bitaw ang ini.
Di lalim.
Ingon bitaw mo gaping. Ah, ka pakaping dayon og magnilalis niyo kalaban. Dagwa ba istorya sa inyo?
Hmm?
Wa ba sila istorya?
Naglalis lagi ko namo.
Ha?
Naglalis ko namo.
Kanunay badlungon. Kuan po siya kay kanang ug ubuhon. Sus nang hukaw ana ra po sa portahan. Da kana pong mangihi ano ana yung abot.